Igat, yun. Hello po, ito po muli ang inyong kakusinerang Lakwatsera. Pupunta po tayo dito ngayon sa murang bilihan ng mga tabang po. Andito po tayo ngayon sa C6. Baba po tayo. Tingnan po natin yung mga bilihan ng mga isda rito. Yan. 130 po ang hito rito. Tapos may suso. Yan, suso. May nakita ko ako dito ang pako. Bili tayo ng pako. Magkano po pako? Eto, bumili tayo ng pako. 20 lang po pako rito. Mura lang mga bilihin dito. Dayuhin niyo po yung lugar na ito. Mura lang mga bilihin. Ito po yung pako niyo. Ayan. 20 isang tali. Ngayon, punta po tayo dun sa gabi pa doon. Ano, ito maliliit.
Ito po. 130 po.
Oo. Ano po tayo? Ayan, mga buhay pa sila, oh. Dito kami bumili nila Glenda.
Mamaga talaga yan, balik.
Ayan, mga buhay pa. Magkano po tilapia?
May 80, may 120, 100.
Good, 80. Paksiw. Yung pong buhay. Yan po. Oh, ito pa hito. Sarap po yan inihaw na hito. Pero ang lalaki. Dalag.
Nilobot na nga kasi ako eh.
Kaya nga eh. Mahirap hulihin ng dalag eh. Ano mga hito oh. Galunggong. Ay. Wow, sulib! Ano, sulib? Lumpia.
Dito. Kasamang bulig. Ito. Oh. Ayan, okay na yun. Ito. Oh. Sige. Magkano dito niyo?
Ano, 50 lang ang kilo. Ikaw gigisingin ka daw. Lasing na lasing ka daw kagabi eh.
Ikukuha ko po. Gagataan ko sa pako.
Oh, lay ka daw, laylay ka daw eh.
May hipon siya, oh.
Si ano ang nagsabi?
Ito natin. 550 lang po ang kilo.
Ulam to, di ba?
Opo, 550 lang po.
550 kilo? Tinan mo na daw yung mukha niyo, oh. <laughs> Oo.
Kalokohan naman yung kalokohan naman nila.
Ay, ayaw niya.
Alam na ginagamit eh.
Thank you po. Tingin pa tayo dito.
Ilaw
Laki ng isda.
Ba't may umiilaw ta?
Uy, suso. Ang lalaki ng suso.
200 na lang po. Hindi, isang kilo lang.
Mas malaki. Oh, ay may pako. Mas fresh ang pako dito. Ah, okay lang din, no?
Kano ba tayo?
Magkano sa pako? Ha?
25.
25. Ano? Ayan, ito na po yung pinakahuli. Ito na yung highway ng C6. To Bicutan. Papuntang Bicutan. Ano, bibili ka?
Paplas. Okay, 120.
Ayan po. Bisitahin niyo po itong lugar na ito. Pagbaba niyo po dito sa tulay po na ito. Ayan, tulay po na yan. Yung papatay.